Sabi, pag nahulog yung cellphone, ayan ang nakasabi.
Bukas nakasama.
Tricycle kami. At sila sa bayan, magta-tricycle kami.
Tama na! Mama, ilak mo!
O, di ba? Siyempre, nasa province. Tricycle kami. Punta kami bayan. Bayan ng Baliches. <laughs> Sabi ko dun sa driver eh. Bayan po, bayan ng Baliches. Sabi ng isa, nasa Tawog daw kami. Ang second day namin dito sa Leyte. Punta kami bayan. So, nandito kami sa J, ano po ate Esther? J N F? J N F. Ayan o, wait lang. Seven, six, nine. Ano sabi mo, Ter, parang?
Masway.
Daw sila ng... Ito, bumili kami ng ice cream. Dito kami sa J N F. Ayan, ano sa'yo ate? Price? Sabi mo, price po. Ano ba, K one? Yung pure price lang. Meron kayo pure price lang?
Ay, eighty-nine o one twenty.
eighty-nine? Ay, ano ba tong ano? Ano ba yung fifty pe-, ano ba yung fifty? fifty pesos? Ah, maliit lang yon. Ah, okay. Sige, yung pure na lang. Yung eighty-nine na lang po.
Pira?
Ayun na lang daw pala. Oh. Hindi, maliit lang yung price. Tignan mo. Ayun, oh. Kaya, ayan lang ang price. Tapos, yung ilalim niya, drinks na yun. Pure price ka na lang. Ha? Kaya nga, tignan mo, dagat na dagat na si auntie.
Tumutulo.
Ay! <laughs> Pupunta daw kami sa J and F. Nagyaya sila. J and F, ayun yung mall. Walk na walk. Mall dito na may maliit na puregold. Ayan. Eh, wala pang cab. Pedicab o tricycle. Yan, walk kami mula bahay hanggang doon sa kanto.
Bawal maglabog og basura dinhi luga, lagara.
Lag- Lugara.
Lugara.
<laughs>
Lugaran.
Tapos ito may puregold dito. Aba, ginawa niyo akong tagahawak ha. Oo, be careful. Ayan, ayan sila. Takbo na doon. Sige nga, walk nga tayo ng hagdan para exercise. Ito siya. Yan, may mga kainan siya dyan. Kaya kasi may bibilihin. May bibilihin sila.
Sa third floor. Ito dito naman. Ano ito? Sangyang pala dito. Oh. Sangyang Furniture. Oh. Dito sa third floor. Yan. Mga ano to. Ganito naman. Mga home. Ganyan. Ang mga furniture. Flower and plants.
Mama, pwede dalawa pero mura lang.
Yan.
Mama, pwede dalawa pero mura lang. Mura? Uy,
Huwag mo na manghawak. Yung ano, oh. Oh, ito flower and plants. Sabi mo kay Ate Esther. Home and ito sa second floor. Yan. Ito naman ang sa third floor. Yan oh, doon pero yung six thirty pa lang, magsi seven, nasarado na yung ibang store ng food. Kasi parang ito yata is hanggang eight P M lang.
Meron nakitang tricycle yung kanina.
Oh, come on, let's go na.
Yung kaninang morning nakita natin.
Okay, uwi na kami.
Ano sa'yo?
Kapila namang cab, tricycle. Bumili muna kami ng corn dog, tsaka ayaw daw niya, hindi niya ano.
Ayoko, Mama.
Tsaka ano yan?
Sa'yo na lang, Mama.
Ano yung isa?
Quick, quick.
Kwek-kwek. Yan, may nakapila naman dito na cab.
Mama, I want quick, quick. Mama, quick, quick akin.